Yan, good morning. May nag-message lang about dun sa vlog ko na kasi nag-vlog ako nung nakaraang araw. Tip kung papaano gagawin kung nabangga ka ng ikaw wala kang insurance pero may insurance yung nakabangga sa'yo. So may nag-comment lang dun ngayon, paano daw kung ang nakabangga naman sa'yo ay walang insurance? Okay, so ang gagawin niyo dyan, syempre pag wala siyang insurance, walang ibang mananagot kundi siya na nakabangga sa inyo. Okay? Dugtungan lang natin yan. Minsan eh, ang nakabangga sa inyo, driver. Hindi yung may-ari ng sasakyan or operator. So sa totoo lang ha, minsan po nadadamay po dyan or may pananagutan ang may-ari ng sasakyan dyan. No? Pag minsan hindi na mahagilap yung driver, iniwan na. Yan ay malaking katanungan po. At sasabihin ng operator, hindi naman ako bumangga sa iyo, yung driver ko. Pero sa totoo lang ho, may pananagutan po ang operator po dyan. Okay? So kung walang insurance, sagot yan na nakabangga. Kung may insurance, sagot ng insurance. Sige po, maraming po salamat.